Ang bunga makaon.
Ano yun, ma? Ulitin mo nga, ma.
Di, gibuhatan ni kanta sa Bisaya.
Kaya nga.
Nagtugon si nanay, nagtugon si tatay. Kining kahoy nga lumboy, dili ipaputol. Kay kining kahoya, makalilipay. Ang dahon tabakon, ang bunga makaon.
Yun, maganda yung kanta na yun eh.
Hindi, ikina, ina, gikum, gikumpos na sa Kabisayaan.
Oh, ayun yung lumboy. Kaya lang wala akong makuhang bunga ng lumboy.
Meron doon. Ano kaya yung nandoon?
Alin?
Yung, yung mga bubong na yun doon?
Ano yun? Siyempre bahay.
Oh.
Hindi, ang ibig ko sabihin, ano kaya yung baryo?
Yung lagman ma, nandyan sa, sa likod ng mangga.
Oo nga, mayroon nga diyan. Pero nakariba, di ba katong baryo, Libi? Ayun, baryo yata yan eh.
Hindi. Ay, siguro. Hindi ko alam na eh.
Parang baryo. Kasi ito yung, ha?
Lumboy ba are? Ay, ay, lumboy oh. Wala akong maka makuhang da, ano, bunga.
Ah, walang bunga yan.
Yung isa, malaking puno. Ay, hindi, meron din naman.
Oo, ayun.
Kaso, ano, hilaw pa.
Oh, hello. Star apple.